Isang malungkot na balita, sumakabilang buhay na ang lolo ng aktor na si David Licauco. Sa kanyang Facebook post nitong Sabado, May seventeen, ibinahagi ni David ang mga larawan nila ng kanyang lolo na si Jaime Licauco, isang kilalang manunulat, kolumnista at eksperto sa parapsychology at Philippine mysticism. Pumanaw si Jaime Licauco sa edad na eighty-four. Sa isang emosyonal na post sa Facebook, ibinahagi ni David ang kanyang pasasalamat at pagmamahal sa kanyang lolo. "The wisest man I knew, always chasing greatness, always sharing his wisdom. Thank you for the life talks, the lessons, the power of your mind. I'll hold them close, always. Rest easy, Lolo." Captions ni David sa ibinahaging larawan. Si Jaime Licauco ay itinuturing na isa sa mga pangunahing autoridad sa bansa pagdating sa inner mind development, intuitive management, paranormal phenomena at Philippine mysticism. Sa loob ng mahigit apat na dekada, nakapagsulat siya ng labimpitong aklat at maraming artikulo tungkol sa mga paksang ito. Naging kolumnista rin siya sa iba't ibang publikasyon at tagapagsalita sa mga seminar at kumperensya, kabilang ang mga medikal na grupo sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang kanyang kontribusyon sa larangan ng espiritualidad at kamalayan ay nagbigay inspirasyon sa maraming Pilipino na mas kilalanin ang kanilang sarili at ang mas malalim na aspeto ng buhay. Sa kasalukuyan, walang opisyal na ulat o pahayag mula sa pamilya Licauco o sa mga opisyal na sanggunian hinggil sa eksaktong dahilan ng pagpanaw ni Jaime Licauco. Pero ayon sa bali-balita, ay dulot na rin ito ng katandaan. Sa panahong ito ng pagdadalamhati, nakikiisa ang buong komunidad sa pamilya Licauco. Paalam at maraming salamat, Jaime Licauco, sa iyong naiambag sa kaalaman at kamalayan ng sambayanang Pilipino.